Mabuting umaga po sa ating lahat. Ating saksihan ang inisyatibo ng NCRTC sa pamumuno ni Regional Training Director Police Colonel Roman B. De La Cruz kasama ang kanyang mga personnel para sa maagang pamaskong handog para sa ating mga kabataan na tulong-tulong na pinaghandaan ng mga police trainees ng NCRTC.
Sir.
Yung ko baka ano, para hindi.
Sabi ng iba pag ika'y pulis, landas na tinatahak ay laging nalilihis. Sa isipan nila'y walang pulis na malinis, masakit man sa dibdib ay tinitiis. Ang sabi ni Itay, huwag kong pansinin anumang salita na sa akin ay dumating, basta't siya ay handa sa pagganap sa tungkulin, buhay ay aalay kung didinggin. Para sa akin, ang tatay ko ay bayani, kabilang sa mga tapat na nagmamahal sa bayan. Kahit na ano pa ang sabihin ng mundo, ang tatay kong pulis ay bayani sa puso ko. Taas noo ko siyang itatangi sa Diyos at sa tao, nakalaan siyang magsilbi. Pangarap ko rin na sa aking paglaki, para sa bansa ako'y maging bayani. Para sa akin, ang tatay ko ay bayani, kabilang sa mga tapat na nagmamahal sa bayan. Kahit na ano pa ang sabihin ng mundo, ang tatay kong pulis ay bayani sa puso.
Okay, magandang magandang umaga po sa atin lahat at nandito po tayo ngayon sa Kanlungan sa ER-MA dito po sa Maynila na kung saan ay ito po ang napili ng ating butihing NCRTC Regional Training Director Police Colonel De La Cruz na kung saan dito po magbibigay yung inyong mga mahal sa buhay tulad ng SARINLAHI, SANHIRAYA at yung 2004 ng kanilang munting handog para ngayon sa darating na Kapaskuhan. Sa ngalan po ng aking Force Commander, Police Colonel Lambert Alban Suerte, ako po si Police Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz para po sa Public Information. At ganoon din po kasama po natin si Ate Jane B. Gabriel, social worker po siya rito. At alamin po natin kung ano ba talaga ang mayroon dito sa kanilang lugar para sa mga kabataan.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.
Ngayon si Ate Jane. Ate Jane po ba? Ate Jane Gabriel, social worker po siya rito sa napili ng ating NCRTC at ng mga staff ng NCRTC, maging ng mga police trainee.
Yes.
Ito yung pagbibigyan nila ng munting handog. Nga ba ang meron dito sa inyong lugar na ito, itong tinatawag na ano yan?
Kanlungan sa ER-MA.
Kanlungan sa ER-MA.
Okay.
Opo.
So, magandang umaga po sa inyong lahat at binabati ko kayo ng Merry Christmas and a Happy New Year.
Kanlungan sa ER-MA Ministry is a non-stock, non-profit organization catering sa ating mga children in need of special protection. So, Kanlungan sa ER-MA is on her 32 years of existence na and 32 years na rin tumutulong sa ating mga kabataan na nangangailangan ng mga pangangalinga.
Bukod po doon, dito po sa ating mga kabataan dito, ano po yung pangunahing dapat bigyan diin? Bilang social worker, syempre po, mayroon po kayong kaalaman tungkol sa mga kabataan, yung mga nangyaring mga child abuse, o ano po. Ano po bang mapapayo nyo sa ating mga mahal sa buhay, especially sa ating mga relatives na talagang napapabayaan yung ibang ating mga kabataan sa kalye, sa lansangan, na hayaang magmalimos? Ano ba talagang magandang payo bilang isang social worker sa ating mga kababayan, hindi lang po sa ating mga mahal na mga magulang, kapatid, ganun din sa mga mamamayan natin?
So ano po, let us protect our children, let us love them, at isulong din po natin yung karapatan nila bilang bata. Nang sa ganun po ay makaiwas sila sa anumang abuso o kapahamakan na mangyayari sa kanila.
Bilang isang social worker, ano po ba yung mapapayo sa ating mga magulang o sa ating mga kababayan para sa kaligtasan at seguridad ng ating mga kabataan?
Siguro sir, una sa lahat, i-educate muna natin yung sarili natin. And then we have to educate also our children in using the online internet safety. Ituturo po natin sa kanila yung mabuti at hindi dapat sa paggamit ng social network sites.
At yan po si Ate Jane B. Gabriel, social worker nitong Kanlungan sa ER-MA. Yun lang po ate. Ano, may baka meron kang gustong idagdag?
Yes po. In behalf po ng aming Executive Director, si Ate Sol Valvero, kami po ay nagpapasalamat sa pagtulong at handog na ibibigay ni Sir Colonel de la Cruz at saka sa kanyang company. So, nagpapasalamat po kami sa kanilang tulong at handog para sa ating mga bata. So, in behalf, kung gusto niyo pong i-share yung blessings ninyo sa ating mga kabataan, ini-invite ko rin po kayong i-visit niyo yung FB page namin ng Friends of Kanlungan sa ER-MA Ministry or contact us for other information.
Talaga, oo.
So, that's all po. Thank you and God bless us all.
Ayan po, para sa ating mga kababayan na gusto mag-donate at sobra-sobra yung blessings dyan. Ito po, nangangailangan din po yung ating ibang mga kababayan tulad dito nga Kanlungan sa ER-MA. Huwag po tayong mahiyang magbigay ng ating mga tulong. God bless po.
Okay, at silipin naman natin ang ano ba talaga yung mga dapat iparamdam natin at alamin natin tungkol sa ating mga chikiting o sa ating mga kabataan. Ito, basahin natin sa isa, okay?
Kababayan, tingnan po natin ito.
Karapatan ko ang, ito para sa mga bata, karapatan ko ang maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Maging malaya, magkaroon ng pamilyang mag-aaruga. Ayan, ano pa to? Magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Mabigyan ng pagkakataon na makapaglaro at maglibang. Mabigyan ng proteksyon. Ito, lalo na to. Mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan, dala ng paglalaban-laban at alitan. Mamuhay sa isang mapayapang pamayanan. Malayang makapagpahayag ng sariling pananaw. Magkaroon ng maganda at mahusay na edukasyon. Maipagtanggol at maabot ng serbisyo ng pamahalaan. O yan. Mahalin ang aking bayan at maging mabuting mamamayan. Bigyang galang ang pagpapahayag ng pananaw ng ibang tao. Ano pa to? Mahalin ang aking pamilya at igalang ang aking mga magulang. Mag-aral ng mabuti, pumasok sa tamang oras, at gumawa ng mga takdang aralin. Oh, marami tayong mga followers sa Tambayan ng Pulis, kaya dapat alam natin ito, mga kids. Ayan. Kumain ng masusustansyang pagkain at huwag itong aksayahin. Kaya sa ating mga kababayan, ating mga kabataan nag-aksaya ng pagkain yan, basahin natin po yan. Ingatan at itago ng maayos ang aking mga laruan. Ayan, para sa mga kids naman to. Ito naman. Responsibilidad ko ang sumunod sa mga alituntunin at patakaran, panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa aking komunidad, maging mamamayang masunurin sa batas. Ayan, mahalaga yan. Okay. Maging responsable sa aking mga salita at gawa, gawing malinis at malakas ang aking katawan. Yan po ang mga kababayan yung dapat malaman natin bilang mga magulang, kaibigan, at saka sa ating mga kabataan yan. Dapat alam natin lahat yan upang maging mabuti tayong mamamayan ng Pilipinas. God bless! Tayo naman natin ang voice room dito sa, ano ba to?
Kanlungan sa Erma.
Kanlungan sa Erma, kung ano yung kanilang kwarto. Ayan, oh. Pasok po tayo. Ayan. Ayan, tingnan natin.
Welcome in.
Ayan.
And welcome to Room of the Boys.
Ayan. Ayan, makita natin. Ito pala yung kanilang room, oh. Kita mo, napakaswerte ng mga batang nandito, oh. Ayan, oh. Meron silang kanilang sariling mga beddings. Ayan, meron pang mga tumatawa na ganon. Ayan, at ito, oh. Ayan, maayos yung kanilang mga higaan dito. At syempre, may teddy bear doon. Yan. Ito yung kanilang classroom dito. Ay, classroom. Ano ba to?
Kwarto.
Kwarto ng mga kids.
Room in sa English.
Ayan po. Ayan.
At ito rin, oh, siguro, napakahilig ng batang lalaki ito sa mga cartoons at saka sa mga teddy bear. Ayan po. Ayan. Opo. Bibisita namin susunod yung kwarto ng mga babae. Wait lang po. Madam, kung sakasakali man dito sila natutulog, ano yan? Siyempre, hindi natin maiwasan may mamanaginip ng masama o di naman kaya umiiyak dahil wala sila sa piling ng kanilang mga magulang. Paano ang ginagawa natin dito?
Yes po. Sir, since ito yung assessment shelter natin, hindi natin po pwedeng iwanan pag during the night na matulog yung mga bata kasi dyan mismo lalabas yung mga traumatic effects ng kanilang abuso. So, meron kaming staff na nakatalaga rin para makitulog sa kanila pero not on their bed. Meron po siyang sariling space para lang po i-supervise sila during the night.
So talagang hiwalay yung lalaki at babae sa...
Yes.
Okay. Punta naman tayo doon sa kanila, sa mga babae. Okay, tara.
Yes, tara.
At dito naman yung sa mga girls room. Ayun, napaka maayos po ng lugar dito. At ganyan po, maayos na maayos po. Oh, yan, oh, maayos na maayos po, sistemado. At yan, sasama po ulit kami kay Ate Jane. Ate Jane, sige po, punta tayo. Yan, opo, yan, oh.
Welcome to the girls' room.
Wow, aircon pa talaga?
Yes po.
Yung sa sa gabi.
Paggabi po. Oo.
Yung sa taas, aircon din, hindi?
Wala pa kasi kaming, ano, wala pa, budget.
Budget. <laughs> O, shout out tayo sa gusto magbigay ng budget dito sa Kanlungan sa ER-MA.
Wala pa. <laughs> Kailangan namin ng split type aircon.
Ayan po sa mga babae, naka-aircon, pero sa boys hindi.
<laughs>
Pero siyempre medyo sensitive yung ating mga babae, kaya lang, kailangan talaga ng, ayan, kita natin. At dito naman yung sa mga girls, makita natin, oh, maayos din yung kanilang mga higaan, yan. At yan, oh, aircon talaga yan. Okay.
Ginagamit po yan at night.
Merong salamin, ayan, shout out po tayo. Kaway-kaway, yan, okay. Ayan, 9 o'clock na po tayo ngayon. Ayan. At siyempre, may maayos yung, siyempre, pag babae, kailangan maganda yung ayos ng higaan. Opo. Ganon din po ba dito, Ate Jane, kapag ka po, meron din kasama sila matulog sa gabi dito?
Yes, sir. Lahat po ng rooms ng mga bata, meron po tayong staff na nakatalaga to join them at night.
Okay.
Or during the sleeping hours.
Okay. Hindi natin maiwasan na may mga bata nga dahil sa pang-abusong ginawa sa kanila, na naginip sila ng, nagbabalik tanaw sa kanilang panaginip yung pangyayari sa kanila. Bilang isang social worker, ano yung na-experience mo na nangyari sa ganitong klaseng bata?
Sige. Isa kasi sa mga services namin is to provide the children biopsychosocial assessment also. Tapos yung program namin sa kanila ay psychosocial intervention lahat. So, pag may traumatic experience, meron traumatic experiences na nakikita sa kanila or na-observe sa kanila. So, meron tayong, nire-refer natin sila sa ating psychological assessment para makita at malaman natin kung paano natin sila iha-handle.
Okay, okay. At ito naman yung kanilang daily routine sa araw-araw. Wake up in the bed, bath time, morning, at kung ano-ano pa yan. Meron talagang bawat oras, para di palang pulis, bawat oras Bawat segundo, meron silang ginagawa para meron silang pagkakaabala.
Kami po ay nagpapasalamat sa NCRTC at kay Police Colonel De La Cruz. Yay!